Ako nga pala si Patrick Palacio, mas kilala bilang Dhap, ang bagong head coach ng Smart Omega Neos para sa paparating na M D L. Ako bilang sa in-game, bilang coach, uh, pinaka inaatupag ko is paano maayos ang mental health ng mga players at paano ilabas ang full potential nila. Ang mga nakuha ko tournament noon ay M P L, pero bilang game observer ng buong liga. Ang paboritong hero ko ngayon ay si Thamuz. Kung ihahalintulad ko ang aking buhay ay parang si Baxia. Dahil tuloy lang ang gulong ng buhay at tuloy lang tayo lalaban sa buhay. Coach Dhap ay isang mamamayang Pilipino at gusto lang din yumaman. Bukod sa Mobile Legends, ang nilalaro kong mobile games ay Marvel Super War at A O V. Ang paborito kong kanta sa ngayon ay It's Raining in Manila. It's raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? Ang personality na paborito ko sa sarili ko is ang empathy ko sa tao. Dahil bago ako husgahan ng isang tao, lagi ko muna iniintindi ko ano nangyayari sa akin. Ang life motto ko ay simple lamang. Uh, it is what it is. Ang payo na maibibigay ko para sa mga batang nangangarap maging player ng M L B is magsip, magsikap lang kayo at magpursige. Dahil pag dumating ang panahon na kailangan nyo ng patunayan sa sarili nyo, dapat handa kayo.